Kahit gaano kataas ang kanyang pride, gawin mo ito at hinding-hindi ka niya matitiis kahit siya pa ang pinakamataas ang pride. Ang gagawin mo po ay kumuha ka ng sibuyas, kahit sibuyas na puti or pula, tapos hiwain mo lang, hiwaan mo yung sibuyas. Pagkatapos sa iyong kanang talampakan, isulat mo ang kanyang pangalan. Pagkasulat mo ng kanyang pangalan, kuhanin mo ang sibuyas. Pwede tayong gumamit ng asukal or honey na ilalagay natin sa taas ng sibuyas. At pagkatapos ay ipunas mo ito sa iyong talampakan kung saan mo isinulat ang kanyang pangalan. Bawat sulat mo, bawat pahid mo dito ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at sabihin mo, magmamakaawa kang babalik sa akin. Bigkasin ang kanyang pangalan, magmamakaawa kang babalik sa akin. Muli, pangalan, magmamakaawa kang babalik sa akin. Pagkatapos po nito, ang gagawin po ninyo sa sibuyas ay maaari ninyo itong ibaon sa paso. Ibaon po ninyo ito sa paso or ibaon ninyo ito sa lupa. Kailangan walang makakita sa iyo na ginagawa mo ito. Mainam po itong gawin bukas ng gabi dahil bukas po ang start ng blue moon na napakalakas ng kapangyarihan ng universe. Muli, samahan po natin ng 100% paniniwala. Kung kayo po ay hindi naniniwala dito, walang problema. Huwag po ninyong gawin ang ating video, huwag po natin gawin ang ating itinuro. Ngunit kung kayo ay may problema, basta't samahan ito ng 100% paniniwala, tiyak na kayo ay magtatagumpay.